Anong ibabalik? Simula ngayon, amin na to. Di ba Kylie? Di ba Irish? Sa atin na to?
Oo nga, naning, amin na tong pera.
Jackie, balik niyo sa akin yan. Papagalitan ako ng nanay ko. Ano, nanay? Ibabalik namin tong 50. Amin na to. Simula ngayon, di na namin to ibabalik. Umiyak ka man, wala na kaming pake. Di ba, Kylie?
Jackie, ang lupit ng ginawa mo sa bata, pinaiyak mo. Tapos andun pa si Kylie, baka magsumbong yun.
Irish, akong bahala. Pag may nagalit doon, si Kylie yung sisisihin natin. Tara na nga.
Iba ka na talaga, Jackie. Ang angas mo.
Siyempre, ako pa. Oh, si Kylie pala oh. Si Kylie yung papaaminin natin.
Maganda yan.
Tara. Kylie, tara nga dito. May sasabihin ako sa'yo.
Ano ba yun, Jackie? Ano sasabihin mo sa akin?
Di ba, Kylie, nakita mo yung bata, pinaiyak ko. Pag may nagalit doon, ikaw yung sisihin namin.
Basta, Kylie, pag may nagalit ha, ikaw ang aamin ha. Bakit ako kayo naman nagpaiyak dun ah?
Oo, kami nagpaiyak, pero ikaw yung aamin kung gusto mo pang maging kaibigan namin.
Oo, Kylie, tama yon. O sige, gagawin ko yun para maging kaibigan niyo pa rin ako. Oo, tara na. Asa tayo. Jackie, may pera ka ba?
Wala, Irish eh. Hindi ako binigyan ng nanay ko. Ikaw, Kylie, may pera ka?
Wala rin.
Paano yan?
Oo nga, Jackie. Anong gagawin natin? Paano yan? Oh, ayun pala si Naneng, oh. Mukhang maraming pera.
Oo nga, Irish. Irish, tawagin mo na para maagaw natin yung pera.
Maganda yan, Jackie. Naneng!
Bakit, Irish?
Tawag ka ni Jackie. Saglit lang.
O sige. Jackie, bakit? Naneng, saan ka pupunta? Pagkaano yung hawak mong pera?
Naku, yung tatlo na to, mukhang meron na namang gagawin na hindi maganda to ah.
Ah, eto, 50. Inuutusan kasi ako ng nanay ko bumili ng bigas.
Ah, ganun ba? Pati niya ako. Jackie, oh, sa'yo na to.
La, Irish, Jackie, balik niyo sa akin 50, pambili ng bigas yan. Anong ibabalik? Simula ngayon, amin na to. Di ba Kylie? Di ba Irish? Sa atin na to?
Oo nga, naning, amin na tong pera.
Jackie, balik niyo sa akin yan. Papagalitan ako ng nanay ko. Ano, nanay? Ibabalik namin tong 50. Amin na to. Simula ngayon, di na namin to ibabalik. Umiyak ka man, wala na kaming pake. Di ba, Kylie?
Oo nga, naning, kahit umiyak ka man, wala kaming pake sa'yo. Oo nga, nanay, tama sila. Pangkain na lang namin to.
Ha?
Jackie, Irish, ibalik niyo sa akin yan. Papagalitan ako ng nanay ko. Pambili ng bigas yan.
Jackie, Kylie, Irish, ibigay mo na yung pera ni Naning. Mapapagalitan siya ng nanay niya pambili ng bigas niyan. Jackie, ibalik mo na kay Naning yan.
Ano ate, ibabalik pa to. Huwag ka mangailam sa mga ginagawa namin kasi ate lang naman kita. Umalis ka na nga dito.
Oo, ate mo ako. Kaya dapat sundin mo yung mga sinasabi ko sa'yo. Kasi mali na yung ginagawa mo kay Naning eh. Susumbong kita kay nanay pag di mo pa binalik sa kanya yan. Nay! Nay! Si Jackie po may ginawa na naman po masama kay Naning!
Ano ate, magsusumbong ka? Kahit magsumbong ka, hindi ako natakot kasi lagi ka naman pabida eh.
Jackie, ano yung pinagsasabi mo dyan?
Nay, wala po. Nagtatawanan lang po kami dito.
Anong wala? Narinig ko lahat ng mga pinagsasabi mo sa kanila. Rosalie, ano bang ginawa ni Jackie sa'yo at pinagagalitan mo siya?
Nay, paano po kasi? Si Jackie po, kinuha po nila yung 50 po ni Naning. Inuutusan po si Naning po ng nanay niya bumili po ng bigas. Inagaw po ni Jackie. Sinabihan ko lang po sila na ibalik kay Naning. Si Jackie pa po yung nagalit po sa akin.
Ganun ba, Rosalie? O Jackie, totoo ba lahat ng sinabi ng ate mo? Ikaw naman pala ang mali, eh. Sumasagot-sagot ka pa sa ate mo.
Opo, Nay, totoo po yung sinabi ni Ate Rosalie. Nay, nag-utos po sa amin si Kylie. Kunin daw namin yung pera ni Naning. Hindi po yun totoo, Ate Isang. Ang nag-utos talaga si Jackie at si Irish. Wala pong kinalaman si Kylie.
Opo, Nay, totoo po yon. Si Jackie po yung kumuha ng pera po ni Naning tsaka po si Irish. Wala pong kinalaman po dun si Kylie.
O nakita mo na, Jackie, ikaw palang may kasalanan. Tapos ipapasa mo kay Kylie lahat ng ginawa mo para siya ang mapagalitan. At saka di ba sinabi ko naman sa'yo na huwag ka mangunguha ng pera ng hindi sa'yo, lalong-lalo na sa kaibigan mo pala yan. Kaya ang gawin mo ngayon, mag-sorry ka kay Naning tapos ibalik mo na sa kanya yung perang kinuha nyo. At wag na wag mo nang uulitin, Jackie, yung mga ginagawa mo na ipapasa mo sa mga kaibigan mo yung pagkakamali mo para sila ay mapagalitan. At itong ate mo, wag mo siyang sasagutin kasi tinatama lang naman niya lahat ng mga kamalian na ginagawa mo para maging maayos ang ugali mong bata. O sige na, Jackie, mag-sorry ka na sa ate mo at dito kay Naning at ibalik mo na rin yung pera niya at sa mga kaibigan mo.
Opo, Nay, manghihingi na po ako ng sorry sa kanila. Ate, sorry. Sana mapatawad mo na ako, ah.
Oo, Jackie, mapapatawad kita. Basta wag mo na ulitin pagsasagot sa akin, ha.
Salamat po, ate. Naning, sorry pala. Sana mapatawad mo na ako. Ito pala yung pera mo. Pangako, hindi ko na uulitin. Oo, Jackie, pinapatawad na kita. Basta wag mo nang uulitin, ah. Salamat! Kylie, sorry din pala sa mga ginawa ko sa'yo. Sana mapatawad mo na ako.
Oo naman, Jackie, napapatawad na kita. Basta wag mo nang ulitin lahat ng ginawa mo, ha.
Salamat, Kylie. Mga kaibigan, pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman!